one three fifty po. Magang kay ganda sa inyo mga kabukid. Ngayon po kami ay pupunta bibili ng herbicide pang spray dito sa aming tanim na talong. Ayan. Ang aming mga tanim na talong, matataba na siya, magaganda na, na nag-i-start na pong mamulaklak pero napakakapal ng mga damo. Pati po yung aming tanim na mga sitaw ay kailangan na rin pong ma-sprayhan ng herbicide pero selective herbicide po yon. Yung aming mga tanim na gulay hindi po siya mamamatay. Bali ang damo lang po na papatayin nun ay yung mga ganito po. Yan, ganito ang klase ng dahon. Pero yung ganito po, hindi yan mamamatay. At saka yung tulad ng, ng dahon ng ating talong, hindi yan mamamatay. Tsaka, tingnan nyo naman mga kabukid, oh, hindi pa namin nahaharap i-pruning yung aming mga talong. Ipupruning pa po yan. Tara mga kabukid, samahan nyo kami. Ayan, nandito na po kami sa bilihan ng herbicide dito po sa Jupiter Agricultural Supply. At bibili na po ako ng one side na gagamitin namin pang spray sa aming tanim na talong at sitaw. At yan nga po mga kabukid, nagulat ako sa presyo niya. one three fifty na yung presyo niya ngayon. Dati kasi ang kuha lang namin ay nine hundred ang isang litro. At yan nga po, binayaran ko na kahit mahal. Talagang kasi kailangan po namin sa aming pananim ng mga gulay. Ayan, nandito po pala kami sa S M City Tuguegarao dahil inaya po kami ng aking in-laws na pumunta rito. At dahil malapit lang din naman yung pinagbilhan namin ng herbicide, dumiretso na kami dito. Ayan nga mga kabukid, papasok na kami sa loob ng S M City. At yan ang inyong kabukid, mga kabukid, ay nakalabas ng kanyang lungga at nakapasok ng S M City. Ayan, inspection na po ng gamit namin at nakapasok na nga kami sa loob ng S M mga kabukid. Ayan nga at naglalakad na kami para hanapin yung nag-invite sa amin. Ang sarap dito sa loob mga kabukid, ang lamig. Sa pinanggalingan namin sa labas, sobrang init. Ayan, naglalakad kami at hahanapin namin sila. Pupuntahan namin yung Tom's World kung saan yung sinabi nilang naroon sila. At yan nga mga kabukid, aakyat tayo sa second floor, sasakay tayo ng escalator.
Araw ng pag-asa'y narito na. Dumating din, haharapin natin.
Ito, bubungad na sa amin yung second floor.
At nandito na nga po kami sa second floor. Maglalakad ulit kami at hahanapin namin yung Tom's World. Ayan, malapit na nga kami sa Tom's World. Palakad-lakad lang kami, patingin-tingin. Ayun, tanaw na namin yung Tom's World. Ayan, magkikita-kita na kami. Nandito na kami pero nakaalis na pala sila. Kaya hanapin namin ulit kung nasaan sila. Palakad-lakad lang kami, patingin-tingin. Window shopping lang ang ginawa namin. Ayan, nakita na namin sila mga kabukid.
Haharapin natin.
Sa wakas, nahanap din namin sila.
Haharapin natin. Haharapin natin.
Tapos ayan, inaantay po pala namin yung aking biyanan na babae.
Halika na, pumikit, limutin ang
Antayin lang namin saglit yung aking biyanan na babae.
hihintayin.
Ayan na po siya, paparating na. Ayan, galing po siya bumili ng Band-Aid mga kabukid. Ayan, kumpleto na kami lahat mga kabukid. Maglalakad ulit kami at pupunta daw kami kakain. Ang gandang mamili dito mga kabukid, kaya lang walang ibibili.
Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda sa pagsikat
Bababa po ulit kami sa escalator papuntang first floor.
sa ating pangarap. Oh, haharapin natin. Simple lang, kasama ka naman. Kung ayaw nila, sa akin okay lang. Kung di mo makuha sa tingin,
Eto, maglalakad ulit papuntang Mang Inasal.
kung ayaw pa rin, Gumising na, araw ng pag-asa'y
Ayan mga kabukid, malapit na kami sa Mang Inasal.
dumating din, haharapin natin.
Papasok na kami dito sa Mang Inasal mga kabukid. Tapos ayan, uupo na kami.
Ayan, nagkukwentuhan muna kami ng aking biyanan habang inaantay yung in-order nila. At ayan nga mga kabukid, naghugas po muna ako ng kamay bago dumating yung aming order dahil magkakamay ako nakakain. Ayan, dumating na yung aming mga order mga kabukid at kami kakain na.
Harapin natin,
Ayan po, dinala na yung mga sauce at mga sabaw.
haharapin natin.
Ayan na po yung mga kakainin namin. Wala na munang kwentuhan, kain na lang po muna.
Halika na, pumikit, limutin ang problema. Hihintayin ang umaga.
Ayan mga kabukid, magpapasalamat po muna ako sa pagkain.
Magpahinga sa
Kainan na mga kabukid.
liligaya. Darating din ang umaga. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda,
Ang sarap ng pagkain mga kabukid.
may dalang liwanag sa ating
Ayan mga kabukid, ang sarap talagang magkamay. Para ka na lang ding nasa bahay.
haharapin natin.
Ayan mga kabukid, pati yung mga tira namin ay pinamba, ibinalot na namin upang iuwi kasi sayang naman. Tapos pati buto mga kabukid, ay talagang inuwi pa namin para sa aming mga alagang aso.
Mo makuha sa tingin, idaan mo sa taas kung ayaw pa rin.
Ayan mga kabukid, oras na para umuwi. Busog match na tayo. Uuwi na po kaming lahat at maghihiwa-hiwalay na kami dahil iba't iba ang uuwian namin.
Dumating din, haharapin
Mga kabukid, nakarating na kami dito sa bukid. Hinapon na kami. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Sana po wag niyo kaligtaan na i-share at i-follow ang aking page.